Magandang buhay, Kabamba! Nakapag-try na ba kayong kumain ng tumbong soup? Ang kilala sa Ugbo Tondo. Isishare ko sa inyo, Kabamba, kung paano ko ito niluto. Kaya tara na, manood, matuto at mag-enjoy! Lilinisan lang natin yung ating tumbong. Hinaplosan ko ito ng maraming asin, Kabamba, para maalis yung dulas at yung dumi-dumi niya. At hinugasan ko ito ng maraming beses. Pag di mo kasi nalinis ito na mabuti, Kabamba, hindi magiging masarap ang inyong tumbong soup. May kakaibang lasa nito na hindi ko ma-explain, Kabamba, pag hindi ito nahugasan ng mabuti. At kung nalinis nyo na sa labas, kailangan lang natin baliktarin yung ating tumbong para malinisan din natin ng mabuti. Hinaplusan ko rin ito ng maraming asin, Kabamba, para siguradong malinis sa loob at sa labas. Ito yung part na madulas, Kabamba, kaya't kailangan nyo talagang haplusan ito ng maraming asin. Kailangan lang natin itong tiyagaan na linisin, Kabamba. First time ko rin lang itong lutuin. Talagang todo linis ako nito. After ko naman linisan, nilagyan ko ulit ito ng asin at suka. Makakatulong yan, Kabamba, na maalis yung amoy. Sa mga nakapag-try na nagluto nito, ano yung ginagamit nyong panglinis nito, Kabamba? Pakishare naman po at pakicomment na lang ho dito para malaman din namin kung ano yung gamit nyo at kung paano nyo to nililinisan. Salamat sa inyo in advance, Kabamba! Bali isang tumbong pala ng baboy ang nabili ko, Kabamba. Pinareserve ko ito sa aking suki. At pagkatapos natin itong linisan, pakuluan lang natin ito. Pinakulaan ko gamit ang tanglad, luya, sibuyas at paminta. Papakuluan lang natin ito ng saglit dahil itatapon din natin yung tubig nito. Sa paraan na ganito, Kabamba, maalis yung sinasabi kong kakaibang lasa at saka amoy. Nasa sa inyo, Kabamba, kung susundin nyo itong paraan. Para sa akin, ito yung pinaka-effective para maalis yung kakaibang lasa at amoy. After ko to napakuluan, trinansfer ko lang ito sa malinis na kasirola na may tubig. Papakulaan ko lang ulit ito gamit yung ating luya, sibuyas, bawang at tanglad. At nilagyan ko rin pala ito ng paminta. Takpan at pakuluan lamang ito. Pwede rin kayong gumamit dito ng pressure cooker, Kabamba, para madali ninyong mapalambot. Ako di ko na kinamit yung aking pressure cooker kasi hindi naman ako nagmamadali. Iyan, medyo malambot na. Naglagay na ako dito ng pampalasa. Nilagyan ko ito ng pork Knorr cubes. At nagdagdag ako dito ng tubig. Patis naman yung ginamit kong panimpla at magic sarap. Pinakuluan ko lang ito hanggang lumambot na yung ating tumbong. Maglalambing lang ako sa inyo, Kabamba. Baka hindi ka pa nakapag-follow sa Bamba's Kitchen. Paki-follow and like naman po para updated ka pag may mga bago akong upload. Hanguin na natin ito, Kabamba, dahil malambot na at ready to serve na. At hiwain lang natin ito.
Nakapagluto ako nito kabamba dahil nakikurious lang ako sa lasa nito. Kaya kung hindi mo pa ito natikman kabamba, try mo na rin itong iluto. Alam kong karamihan sa mga kalalakihan ang may gusto nito. Worth it yung paglilinis ko nito kabamba. Kaya yung mga nagbabalak na gumawa ng tumbong barbecue, ganitong way ng paglilinis ang gawin nyo kabamba. Dahil di mo maaamoy yung amoy panghi. Wala hong halong biro yan kabamba. Pakishare naman itong video na to kabamba para maraming makapanood. Salamat ulit sa inyo kabamba. Yan, ready to serve na yung ating tumbong soup.
Naglagay.
Naglagay lang ako dito ng onion leaves sa ibabaw at fried garlic. O yan kabamba, hindi ko na kailangan pang pumunta sa Ugbo Tondo. Kaya magluto ka na rin. Maraming salamat sa panonood kabamba. Hanggang sa muli!